Yung pinara nating smash mga par na umuusok, sinusundan natin. Ito na nga yung update mga par. At ang sabi ko nga sa kanila dito, e check nila maigi kung ano yung problema ng motor, kung bakit yung usok yung nakikita ko. Nung nakita nga ng mekaniko natin, eh may tagas din sa head. Sabi ko sa kanila, i-check nila maigi para hindi naman sayang yung pagpara natin. At ang sabi ng mekaniko natin, yung usok daw pala na nakita ko, eh yung carbon. Kasi nagpagawa pala si par ng tambucho. Yung tagas na nakita namin, yung tappet cover niya mga par, yung o-ring is wasak na. Kaya sabi ko, linisin na lang nila, palitan na din ng tappet cover. At ang sabi ko, i-check na din yung sprocket, kadena at gulong, baka sakaling palitin na mga par. Nilinis na yung karburador, chinensyol na rin natin mga par para makatipid na si par at magamit niya to sa paglalamove. At dahil bago pa ang kanyang gulong, bago pa din daw yung sprocket, eh sabi ko, bigyan nyo na lang ng sprocket set, kadena at gulong para sakaling mapudpud man to, eh meron siyang pamalit at hindi niya na kailangan. Kasi yung budget nga natin sa kanya, eh makina. Salamat na lang sa Diyos kasi hindi sira yung makina. Mga kailangan na lang na ayusin, mga kailangan na lang pamalit sakaling masira yung mga pyesa mga sa suporta mga followers ko na hindi nagsasawa at laging nandyan sa Window Shop.
Salamat sa mga
Salamat din sa mga nagpapagawa. Salamat sa tiwala mga par, Window Shop. Pasupport mga par, like and share and follow. Then comment mo dyan sa baba mga sakaling ikaw mabigyan natin ng free maintenance. Window Shop.